Ano daw siya? Dextroscoliosis. Pero walang sumasakit. Pero
Wala na, hindi na mababago yan. Mas maganda nga walang sumasakit eh. Ang dextroscoliosis kasi, ito yung tinatawag na scoliosis.
Yan dito.
Scoliosis, pag manggagaling pa S talaga, kaya scoliosis. Ang dextroscoliosis, straight dito, pero dito bend. Yan ang dextro. Dito kasi may pagka-S din siya. Ang dextro, straight to, curve siya dyan. Yun ang dextro. Merong Libosco, straight dito, dito lang pa-curve. Ito naman, lordosis, ibig sabihin yan, exaggerated na.
Oh.
Oo.
Sing C, letter C na.
Hindi lang yung ganyan ata. Hindi naman dito ko, ang lalim.
Yun ang ano, lordosis. Ito naman, kypho, pag nakita mo na ano yung, yun oh, exaggerated din yung ano.
Oo, pagka ano.
Parang bukol yun, no, kyphosis ang tawag doon. Marami pa yan. Dextro, Lebosco,
Ibig sabihin, pag tumanda ako, pa-side view yung bend ko.
hindi na, ganito na to. Fix na to.
Ganyan na yan. Tingnan mo.
Matigas na to.
Nakita mo dito, ang lalim. Ganyan ba normal? Hindi.
Normal lang to. Ito ang hindi normal.
O, yan. O, kita mo.
Ito, nag-extend kasi yung ano.
O, lamba.
Yung ribs mo kasi, itutulak niya yan. Yan ang hindi normal. Pero ito rito, normal na may kanal yan. Kahit sa akin, oh. Ganun yung hawak.
So, hindi siya parang, ano.
Hawakan mo yung likod ko. Tignan mo yung, pag ano yung, ipoy mo yung gitna.
Oo, oo.
Yan. O, di ba? Yan ang normal.
Ay, oo nga. Oo.
May kanal talaga yan.
Oo, oo.
Ito may kanal talaga. Pero ito, itong nakabukol na to, yan ang hindi normal.
Ano yun? Laman na lang yung tumaba?
Ano yan eh? Ribs. Siyempre yung spinal cord mo, yung spinal cord mo nakaganon, oh.
Ah, pa rin. Oo, oo.
Siyempre yung ribs na nakakapit. Oh.
Eh, ba't umambok?
Nakaganito kayo.
Oo.
Eh malamang ito uurong din yan.
Oo, ah, yun ang umubo.
Oh, yan ang spinal cord. Dapat yung spinal cord pa ganyan. Eh ngayon, sa'yo, yung dextroscoliosis kasi pa ganyan, oh.
Oo, yan nga, oo.
Pa ganyan. So, siyempre, itong mga ribs na to, itutulak, tutulakan yan. Siyempre, nakaganon. Siyempre, may laman sa ano yan, sa surface niya.
Oo, oo. Ay, gano'n.
Kaya ganun. Pero sa'yo, good naman na, nalampasan mo na yun, wala namang masakit ngayon.
Wala.
Oo. Wala namang, eh, huwag na natin galawin, baka may sumakit.
Wala. Gano'n?
Oo.
Hindi siya yung parang kahit papaano ma-ease lang, gano'n lang.
Hindi, imamassage lang natin. Oo.
Tapos yung dito, ano 'to sa tingin mo? Buto o laman?
Ang tawag dito, tennis elbow to.
Buto, oo.
Masakit? Tennis elbow ang tawag dyan. Buto to, ayan oh. Buto yan. Masakit?
Oo.
Oo, yan. Tennis elbow yan. Ito ang gayusin natin. Hmm?
Oh my God.
Hmm.
Akala ko taba lang.
Tingnan mo marker. Oh. Sakto? Oh.
Mm.
Ulit.
May tattoo ah.
Oh.
Tinatato.
Yan oh.
Nagtatattoo ka pala.
<laughs> Marker yan para babalikan ko si Ian pagka masakit, the same pa rin. Tatanggalin natin yung sakit yan.
Oh my God, akala ko ano to.
Tennis elbow ang tawag dito. Naramdaman niyo? Putol.
Hindi na naman. Grabe, di. Gusto ko yung ganyan. Yung tagal tiniis yan, no?
Oo. Oo.
Oo nga.
<laughs> Gulat ka ngayon. Nakalis eh. Ang tawag dyan is tennis elbow.
Wala na.
Oh, yan, balikan natin. Oh. Sapul yan. Oh. Wala na.
Hindi kasi masyado nanonood ng video niya eh.
Hindi kasi nanonood ng video eh. Si Sir ang nanonood eh.
Hindi, nakikita ko yung umiiyak.
Eh, mga frozen shoulder yun.
<laughs> Masakit, no? Oo.
Frozen yun. Sakit daw talaga yun.
Frozen yun. Sa'yo, wala, hindi gano'n.
Wala, wala akong frozen.
Hindi. Nakakapag-surf siya ng maayos eh.
Oo.
Kailangan yan, kabala.
Oo.
Gaganon ka pa yan eh.
Nawala, no? Ang galing mo to.
Yan, yung gusto mo yung likod mo, imamassage natin. Massage lang. Full back massage.
Ah, ganun pala siya. Although hindi ako talaga nagpapamassage, nakakatakot, di ba? Sa mga ordinary massage.
Mataas ang lisensya nito, akala nyo.
Baka,
Kami, mga
baka nagkamali ng hawak, doon ako natatakot eh. Hindi ko naman alam talaga yung status ng scoliosis ko.
mataas yung ano namin, level namin kumpara sa ano. Dito, sa totoo lang.
Ang galing din naman.
<laughs> Barimisius mo, dapa ka ito para maka...
Nawala na.
I like it. Ang galing.
I like it. Aroy, bigyan mo ng ano. Good naman yung ano niya, back naman niya. Hindi na natin babago yung posisyon, baka sumakit lang. Mas magas kasi.
Wala naman siyang legs.
Ah, ganun ba yun?
PT ka ba?
MT specialist ako eh. Tsaka titar yung gamit ko.
Ah, method yun.
Method.
Hinahanap ko nga yun. Ano ba may yung tita?
Ay.
Thailand, Thailander ano ba yun word?
Malaysian.
Ah, Malaysian.
Sarap.
Yan lang, ganun lang. Sarap, di ba?
Galing.
<laughs>
Talaga. Nakita ko na rin si Master.
Okay.
Gumawa lang pala ng ano. Pwede niyo ba akong patunugin dito?
Oh. Pwede naman yan.
Pwede yun?
Oo. Dito tayo ka.
Sa may scoliosis?
Oo, pwede yan.
Ano, alaga lumasag.
Huwag lang yung mga puwersadong ano.
Ah,
Ganito lang yun, oh.
Ay, siya may tumunog.
Oo, yun.
isang ganun lang.
Ganun lang. Tandaan nyo, kahit si Sir Pwede sa huwag nyo lang itaktak.
Kaya ko siya kahit mas malaki siya sa akin.
Oo.
Huwag nyo lang itaktak.
Ganun lang.
Isa lang. Tutunog lang. Nakita mo, tumunog kagad.
Mm.
Tapos. Ganun lang.
Ano pala yun?
Thank you.
Okay, ingat kayo. Huwag kayo magbabasa today, ha?
Mm.
Kaya na kami pwede bumalik ulit pag ano.
Wala na. Eh, kung may pain, di